Pera na naging bato pa. Tinangay ng isang scammer ang libo-libong pisong donasyon para sa batang babaeng nilapa ng aso sa Calbiga, Samar. Nakalikom na na mahigit animnapung libong piso ang isang guro sa bayan para ibigay sana sa dalawang taong gulang na si Sheila na nilapa ng aso. Natanggalan ng dalawang tenga ang bata at nakakonfine ngayon sa Eastern Visayas Regional Medical Center. Sa salaysay ng guro sa mga pulis, may tumawag daw sa kanya at nagpanggap na tauhan ng P C S O para magbigay ng tulong. Hiningi nito ang one-time password ng guro sa kanyang e-wallet. Pero matapos nito, nilimas ng scammer ang animnapung libong pisong donasyon para sa bata.
Ito naman yung biktima, naniwala naman po, opo. Ay, naibigay po yung, ano, yung O T P. Mm-hmm. Hanggang sa hanggang sa naubos na po, na i-transfer po sa ibang account po yung, yung cash. Ay nagpag-coordinate na siya sa aming Regional Anti-Cybercrime Unit eight. Nakapagbigay na siya ng statement.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.